Ito na po ang mga kaganapan ngayon pong araw mga genggeng. Ito po, makikita nyo po, kami po ay nagkakarga pong ito pong pinagtriman po na kahoy, dito po mga sanga. Hindi nyo nga po pala itatanong, ito po ay request sa opisina. Ayan po ito pong mga sangang ito. Kaya po namin kinakarga, hinahakot ay dadalhin po namin dun sa open space, doon po sa may mismong tambakan po mga kagenggeng. Ayan na nga po, tinutulak na po namin yung kariton dahil medyo mabigat na po. Kaya ayan po, ito na po, nakarating na kami sa aming pagtatambakan na po yung mga hinakot namin mga sanga po. Ayan po mga genggeng. Sa init po ng panahon, tuloy pa rin po. Kung pwede nga lang pong sumipsip sa opisina para sa mga boss para hindi na po magtrabaho. Pero hindi po pwede. Ang gusto po namin ay yung sasahurin namin ay yung pag pagpapakahirapan po namin at pagpapawisan mga genggeng. Ayan po, makikita nyo po. Oh.